Nagbigay rin ng kanyang pahayag si Cotabato City Mayor Bruce Matabalao sa bagong liderato ng BARMM. Nanawagan ng alkalde na tigilan na ang mga haka-haka at usap-usapan na hindi nakakatulong sa sitwasyon. Narito ang pahayag ng alkalde.
Well, kami simula kahapon, wait and see rin kami sa talagang magiging pinal na kalalabasan nung lumabas ngang usap-usapan na may bago ng Chief Minister. So finally, may confirmation na nga from Malacanang that former Maguindanao del Norte Governor Abdulraof Macacua is now the new interim Chief Minister of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Una sa lahat, marapat lang siguro na magpasalamat tayo kay outgoing Chief Minister Alhaj Murad Ebrahim, the MILF Chairman, our Amirul Mujahideen, for leading BARMM in the last 6 years. Nabago ang rehiyon, nabago ang mga LGUs under the region, ang daming magandang pagbabago na nangyari sa Bangsamoro. So tayo ay taus-pusong nagpapasalamat kay Chief Minister Alhaj Murad Ebrahim, even as we welcome and give our best wishes to incoming Chief Minister Abdulraof Macacua. Ang maganda lang nito ay nagkasundo ang Central Committee at tanggap naman nila yung nangyaring pagbabago at sana ay yung mga haka-haka, mga usap-usapan na hindi naman nakakatulong sa sitwasyon ay matigil na dahil ang Central Committee ay nagkasundo, nagkaisa, and tinanggap nila yung naging desisyon ng Malacanang. At ang importante dito, ang BARMM ay still MILF-led hanggang magkaroon ng regular election sa Bangsamoro Autonomous Region.